Di ba, ni?
Action, MTV, go.
Tignan ko kung may Javier dito.
Ay,
Bumili si ano eh. Bumili si Marlon.
Ay, ano sa Berkeley?
wow.
Ano ba ito?
<laughs> Kuha ko yon.
Oh my God!
Hey, Lodi. Hi.
Na, there.
Saan? Dara?
I just wash my... Yun yung baby. Ay, awaken.
The baby is alive.
Awaken, awaken, baby.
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 Kissing, kissing siya.
<laughs> Ito. Kamukha mo sila kay Tito.
Ang laki niya na. Ang laki-laki.
Mo? Ay, si Dwayne.
Ay, ay.
Oh, siya.
Ay, get sayaw. Dance. <laughs>
Ayoko, bilis ko
Ayoko na mo kami. Tulong kami.
Paano yun doon? Napapanood din sa TV.
Umiiyak, pakita mo sa amin.
Ah?
Napapanood din sa TV yan.
Umiiyak ang baby namin.
Oo.
Ay. Ay, wala dede? Saan dede?
Oops, ang get.
Ano nga yung mga yun? Sila laban yung aso, natalo sa tote.
Kanino ito? Ano na yun? Ay, Dwayne. Kamukha nga na ba sila kay Tito?
Umiwi lang ako.
Tuloy na ta?
Ganun na.
Hi.
Hi!
Huwag ka magpa-music yan. Ano music natin? Wow.
Yan ba yung power station?
Hi, Ma.
Kano bili niyo dyan?
Pasmado pa eh, ma'am.
9,000 na ba? Anong pasmado? Bakit?
Basa oh.
Ayan o, Dwayne o. Ayun o.
Lugar mo muna. Wait.
Kinain siya.
Smile.
Kinain siya. You died. Okay, you died.
Yeah, it's really.
Sakit yun ah.
Di ba makita kasi kung anong ginagawa niya.
Yung mga reaction nyo, wow.
Inumpisa niyo pa sa una.
Sangkit parang teenager.
Ang utak? Ay, sorry po. I am intrigued. I am being, ano to?
Alam mo,
Ito nyo.
Oy, baby, baby. Ang cute na. Auntie Piso. Auntie Dre. First Ninong.
Tamaan.
Ninong ka, di ba? Sige.
Hi naman kayo sa camera.
Baby, baby. Ay, ano ba yan? Masyado na akong, ano na ako, overexposed na.
Exposed.
Hi, Angkit, hi.
Hi, Donna.
Lahat kayo, hi, sabay-sabay. Ayan, Richard, ayan.
Tulfo kayo.
<laughs>
Asama ba nag-apply to PC na yung kwa? Ah, hindi nga tunaga, nawawagin na sa Dwayne. Ay, may pamangkin din akong pangalan ay Dwayne. Pero lalaki.
Lalaki nga.
Ring nga.
Yes, lahat lalaki.
Tayo. Kabuha ba sila kayo dito?
Ay, ay, nakita mo pala.
Ito niya na eh. Sabi ko, oo. Contemporary ko nga yung nanay niya eh. Hindi yung picture lang.
Guys,
Going on?
Hindi mo target. Ay, kinangkit to.
Where are you going?
Sa baba.
Kukuha ko ng sign. Sign, sign.
Go.
Sige, magagaso, kalatakwa.
Sayang, sayang yung pagkakataon na to.
Ano, makukuha ko yung dilim-dilim. Oh my God, there is also katipop ko.
<laughs> Hi! Point.
Hindi ako kumuha ng baso.
Ayan.
Pasyo.
Ituro niyo kunwari sa Lexis. Kina Rodi.
Wow. This, man to man.
Napaka-pogi ko para sa inyo. <laughs> Wow, feel na feel ni Rodi.
Wala akong kiliti, pare.
Totoo pala yun, pagka
Amin?
Bakit ko
Walang pagbabago.
Ay, ano ko dyan, ano?
Doon kayo nagla-love making ng galadin nila.
Alexis, napagtangan.
Tara lang, di masantos ka na bagay nga.
Ay, sa Ate Christy ba yun?
Ala na, mabisak.
Isa-isa natin, no?
Wala akong commercial.
Tapos na kita, mare. Papadala ko naman ako.
Ito ba?
Drink?
Hindi na lang ambisyon mo sa buhay mo.
Mag-isang camera woman. Hi, Ninya. Ito yung kama namin. Masaya, masaya kami dito.
Masayang mabusog sa Chowking. Para
Ah!
Pero siya na ni Maina.
Maika.
Bago dyan, di na naman.
Hindi pa nakita yan.
Eh, wala kang interest tumingin sa mga picture ng anak mo eh, kaya kami na lang.
Ano pa dun? Akala ko tayong duma.
Si Elaine ba to?
Yes.
Alexis to? Dapat nga, Elaine.
Parang dalaga na dito si Maika, no?
Hindi ko na nakita si Dwayne dito.
Record na.
Ano naman, betchin to?
Corn nga, may
<laughs> Sige.
Ay ko!
Sige na.
Baging. Kaya niya! Sige na! So, si bagay kang kaya niya!
Cold I'm shaking like.
Shave it. Torn ko na plus sa music na.
Illusion. Niya kita. Sakto sa akin.
Ba. <laughs> Ba. Ano yung smiling face? Ba. Ate Christy, bagay man. Ano? Tinulungan pa sila dito. Kay ko bro, grocery tayo. Kuna, oh, didiretso lang kami. O, di mamalan ka.
Galing. Ako naman, ako naman, ako naman. Ako naman.
Uyog na, ako naman.
Ako naman.
Hindi, bilitad mo. Ito. Liit ako.
Lakas natin ah. Ayun na. Do you wanna be a poet?
Do you wanna be an actor?
Alam niya yan eh. Soldier. Do you wanna travel the world? Do you wanna travel? Alam niya yung chorus yan. Yeah. Ay, ganon. For me, become love. I want you to.